Natapos na pala natin itong 500 watts na power station na order sa atin na kaya ang mga basic appliances. So set lang natin mga master sa pang LiFePO4. Okay, mga master, ito yung loob ng ating na power station na 500 watts. Ayan. So ang kanyang inverter pure sine wave na P2, 1000 watts, continuous power 500 watts, peak power 1000 watts. Ayan. So ito po yung kanyang casing. So yan po mga master. Ayan. So kaya natin tinawag na 500 watts kasi yun lang ang kanyang continuous power. 1000 watts ang kanyang peak power. Ayan. So sa mga basics na appliances tulad ng TV, ilaw, laptop charger, charge ng cellphone, sounds, electric fan, pwedeng pwede yan. Ayan. Kayang-kaya yan mga master. Siyempre meron dito nga 12 volts na LED light. At dito sa harap ang master, nandito yung kanyang dalawang USB port. On lang natin dito. Ayan. On muna natin tong ano. On muna natin tong kanyang main switch. Ayan. 100%. Ayan. 94%. So ito ang kanyang ilaw ng LED light. Tapos ito, open na to. Yan, dalawang USB car charger na mayroong tigda dalawang, ayan, USB port. Ayan. 2.1 ampere sa taas, 1 ampere. At ito naman, may fuse dito, dumaan sa fuse. Lahat ng mga 12 volts output. Ito namang ilaw para sa mga 12 volts na output mga master. Ayan. Dito natin isasaksak yung mga 12 volts na ilaw. Ayan, apat po yan. Ayan. At mayroon ditong, ayan, PWM na charge controller na 30 ampere. Ayan. Tapos dito sa harap, ito yung switch ng inverter. Ayan, saksakan niya, outlet. At sa likod mga master, ayan. Nandyan yung input ng extra battery. Ayan, ayan, ito. Medyo ano, ayan. Ang extra battery mga master. Ayan. Ayan, sa kabilang side naman dito mga master, nandito yung input ng solar panel. Ayan. Lalagyan ko pa yan ng mga label, pangalan. At dito yung input ng AC charger. Ayan, ito. Ayan. Tapos may fuse, may pan. Ayan. So ang kanyang capacity ng battery mga master ay 36 Ah ang capacity, 12 volts ang kanyang battery. So patayin na natin mga master dahil tatakpan na natin. Ayan.
So yung mga master, natakpan na natin, tapos na mga master, ayan. So set lang natin mga master sa pang LiFePO4. Nasa ano siya, set siya sa B3 mga master. Ayan. Ayan, naka B2 siya. So B3 natin isisit kasi yun ang pang LiFePO4. Ayan. Ayan. Tapos saka natin i-press uli. Okay na siya mga master.